Kumusta sa lahat? Ako si Mike Martins mula sa Mike Martins Channel. Maligayang pagbabalik sa ating Conspiracy Theory Vault. Ngayon, ating tatalakayin ang Imperyong Tartarian. Ating tuklasin ang nawawalang imperyo na ito. Pagbubunyag sa mga tao ng Tartarian, isang paglalakbay sa kasaysayan upang tuklasin ang mga misteryo na bumabalot sa Imperyong Tartarian, isang sibilisasyon na sinasabi ng ilan na binura sa kasaysayan noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo. Noong bandang dalawang daan and dalawamput apat na taon matapos ipanganak si Kristo sa gitna ng gitnang Asya. Ting matalo ni Ardashir, isang inapo ni Sasan, ni-repair siya ni Kiros sa bagong dinastiyang Sasanian, ang mga Parthian. Itrinus na Prador far in Sasanian, Havartium Shirles, Lama Kahalili de were Achaemenid Persians. Surat sa paniki masigla, a wire Christ Pineniji Sasanian ay si Shapur. Sa ito ng kanyang paghahari. Ang angkiyang sentral na pamahalaan ay nahati sa dalawang paksyon at ang menor de edad na paksyon ay lumipat ng bahagya pahilaga. Kilala sila bilang mga Tartar. Ang Zoroastrianismo ang naging opisyal na relihiyon na sumasaklaw sa malalawak na rehiyon ng kasalukuyang Russia, Mongolia at ilang bahagi ng China. Ating silipin ang mahiwagang kasaysayan ng Imperyong Tartarian. Sa loob ng maraming siglo, ang rehiyong ito, na kilala bilang Tartari sa mga sinaunang mapa, ay itinuturing na tahanan ng isang sibilisasyong may mataas na antas ng kaalaman. According to Relevus Mapar, mula ikalabing anim na siglo na stin in des mandaragat na Portuges, Emologins pinamarkahan ang Tartari bilang isang mahalagang entidad. Ang G may pang ito, kina-relation explorador at kartograpos ng Portuges, ay inilarawan ang Tartari bilang isang malawak at halos hindi pa natutuklasang lupain na may mga estrukturang megalitiko.
Portuges na eksplorador na si Manuel da Silva. Ngunit sino ba ang mga Tartar? Kilala natin sila bilang Tartari at, sa silangan, bilang East Tartary. At bakit hindi natin magawang galugarin pa ang kaloob-looban? May mga naririnig tayong mga kwento tungkol sa kanilang malawak na kaalaman at katalinuhan sa lahat ng aspeto ng buhay.
Palagi kong naisip kung bakit hindi tayo nagtatag ng pakikipag-ugnayan sa kanila. Pahina tatlumpu't pito ng Talaarawan, Marso labing-anim, labing-anim dalawampu't apat.
Dawish Seder paitaguyod ng teorya sa Imperyong Tartarian inomter Serbia ranging istrukturang arkitektura sa mundo. Bulong katibayan ng kanilang advanced na inhinyeriya at teknolohiya. Mahilig sa arkitektura, os gusali imi masalamuot ng disenyo. O kiling Saint Basil's Cathedral in Moscow and in Forbidden City in Beijing. One itintrang tarmiya bi in War Husaynes is architecture in Tartary.
Nasaksihan ng huling bahagi ng ikalabing siyam at unang bahagi ng ikadalawampung siglo ang maraming World's Fairs at expositions, tulad ng eighteen ninety-three Chicago World's Fair. Ipinakita ng mga kaganapang ito ang mga dakilang tagumpay sa arkitektura, na marami sa mga ito ay nawasak o naitago, na humantong sa ilan na mag-isip na sila ay mga labi ng Tartaria.
Watchwaisto, duming the Pangwasak ni Sunog to the Great Chicago Fire noong eighteen seventy-one and ang Lindol and Sunog sa San Francisco noong nineteen oh six and in Carwasters Lindol and Lisbon, Portugal noong seventeen fifty-five and near Port Royal, ka Jamaica na tinamaan, tinamaan ng isang malakas na lindol noong June seventh, sixteen ninety-two ay sumira sa malaking bahagi ng lungsod.
Maari bang ang mga sakunang ito ay mga pagtatangka na burahin ang ebidensya ng Imperyong Tartarian?
Quaxual fingi de intrigue i espetsring teori ng Imperyong Tartarian i tinawag di ing baha ng putek. Sinasabi ni siya sa kapagtaguyod ni isang sakuna ang naganap noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo na mituwain sa Royal Lungsod and Sibilisasyon perting Gati o Pot der Putek. Iujeri gausel is may jati about baon, Washer maybe ben shir palapag, and ingori shir bantain, wayentes di lupa. De binanggit, biring ebidensya, iwekir shir baha na ito.
Ang teorya ng baha ng putik ay kahanga-hanga, ngunit lubhang haka-haka. Bagamat may mga pagkakataon ng mga gusali na may mga nakabaon na mas mababang palapag, ito ay karaniwang maipaliwanag sa pamamagitan ng natural na sedimentation, pag-unlad ng lungsod, o mga pagbabago sa antas ng lupa sa paglipas ng panahon.
Garongis trial the Rendekan and Tebagsay. Cho second teorya was Qing Dynasty as the Singa Divisions in a Bagtip lane in the Ilibing and Sugpuin of it Lehman. Wag Imperyong Tartarian ay Korichiku sa Kajin Sliking Digan lawan sa Qing Dynasty in China. Along huling call ng uh, ika-labing siyam na siglo. Ang uh, labanang ito na halos hindi dokumentado sa pangunahing kasaysayan ay umano'y humantong sa pagkatalo ng Tartaria. At nagbigay ito ng pagkakataon sa Qing Dynasty na itago at huwag paganahin ang lahat ng mga pyramid sa teritoryo upang maiwasan ang paglaki at paglawak ng mga kalapit na imperyo. Apagsupil o Shurkov and Farful pyramid sa rehiyong iyon. Aras kawala ang Tartari mofsa ward mapa and dingertalaan sa kasaysayan noong bandang eighteen nineties ay rakito teorista bilang isang sinadyang gawa ng pagsugpo. Sa mayroong isang malakas na paniniwala na ginamit nila ang enerhiya na nakukuha ng mga piramid. At ang iba pang bahagi ng mundo ay nagbabawal sa paggamit nito o pinipigilan ang kaalaman tungkol dito.
Sinasabi ng mga teorista na ang mga kapangyarihang kolonyal at mga umuusbong na imperyo ay may sariling interes sa muling pagsulat ng kasaysayan upang maitatag ang kanilang pangingibabaw at bawasan ang mga nagawa ng mga Tartarian, tulad ng ginagawa ng kasaysayan ngayon sa Imperyong Portugis. Binubura ito mula sa realidad.
Ang pahayag na ang Imperyong Tartarian ay binura mula sa kasaysayan ay nakakaintriga, ngunit kulang sa matibay na ebidensya. Ang mga makasaysayang sa Tartarya ay karaniwang tumutukoy sa isang malawak na rehiyong geographical, hindi isang ugnay na imperyo. Ang paglipat tungo sa tungo sa mas tumpak na pagmamapa at mga tiyak na papangalan para sa mga rehiyon at mga tao ay nagpapaliwanag sa pagkawala ng Tari mula sa mga mapa.
Gingiskornin porkansin araisin ng arkeolohiya is the shalak ang mga paliwanag kashi na rapsing sa ebidensya. Wichemigi teorya sa nakapalibot sa Tartaria, uski anyaya sa adisher na kwestiyonin wanda tuklasin the laliman ng ating kaalaman sa kasaysayan. Isang napuwanging imperyo man o isang hindi naunawang rehiyon. Nigew ay na magsasabi. Habang parami pang uh, arkeologo ang nakakarating sa lugar upang galugarin at tumuklas. Sino ang nakakaalam? Baka isang araw ay mahukay nila ang isa sa mga deactivated na pyramid na iyon. Salamat sa pakikisama sa amin sa paglalakbay na ito sa nawawalang imperyo. Pagbubunyag sa Imperyong Tartarian. Ako si Mike Martins, nagpapaalam na. Paalam.